Depende po, sir, yan sa taong nakikinig, sir. Ang akin po.
You are lying!
Come again, sir?
You are lying!
Eh, si opinion niyan, sir. Sa akin po naman, yung totoo lang. From sa unang hearing hanggang dito.
As chairman of this committee, I am going to cite you in contempt for lying. Any objection? Yeah, because kung basehan natin yung video, marinig natin na very serious yung allegations about yung sinasabi na pwedeng ipapatay si Morales, maraming paraan para patayin si Morales. And hindi ko rin makukonsensya kapag after this hearing, o i-terminate na natin itong hearing na ito ngayon, tapos may mangyari kay Morales, mamamatay yan, dahil hindi natin nakumpronta si James Kumar as to the veracity of that conversation. So, I think I am remiss of my duties kung hayaan natin na isara lang ito na hindi mapakinggan si Kumar. Baka kasi very, very serious yung sinasabi nitong former Napolcom personnel na si Pikoy, kahit na sinasabi niya na kathang isip lang yung nasabi na, well, I don't believe you, Mr. Pikoy. I don't believe you. In the first place, sinasabi mo na kathang isip mo yun. Pero paano ka, alam ko yung ginawa mo ngayong diskartes, afterthought na lang. Gusto mo lang magpapalusot. Dahil sabi mo, last hearing, na gusto mo lang, diskarte mo lang yun para maimbitahan ka dito, para pakita ka ng mga ebidensya mo na yung dala-dala mong papel, para mapatawag ka lang, kaya mo ginawa yon. Eh, sinabi mo naman na hindi ka narinig, hindi mo alam na nandun si Morales nakikinig sa usapan ninyo. At hindi mo alam na mayroong video recording, may CCTV. How come na magdrama-drama ka doon kung ganon? So I don't really believe you, Mr. Santiago. Yeah, you answer.
Sir, para sa akin po, sir, opinion niyo po yun eh. Pero ang katotohanan po, nasabi ko na po.
Katotohanan mo? Is that your truth?
Yes, sir. Yes, sir.
Na lokohin kami dito?
Hindi po kayo, sir, ang niloloko ko, sir.
Ha?
Sir, hindi ko po kayo niloloko, sir.
Meron ka pang dala-dalang... We are inviting you here to shed light on the... Yun yung papel mo doon sa CCTV recording.
Yes, sir.
Kaya kita inimbitahan.
Yes, sir.
At hindi kita inimbitahan dito para kunin yung expert opinion mo. May dadala ka pang papel nga tuturuan mo kami kung paano gumawa ng Ng operation to conduct report, yung pre-operational report? Sino ka para magturo sa amin dito? Hindi ka nga naging pulis, hindi ka nga naging PDEA. Na Polcom employee ka lang, na-dismiss ka pa. So paano ka? Paano ka mag bigay ng expert opinion sa amin? Hindi ko, we don't, this committee doesn't need your expert opinion here. This committee wants your answer as far as your participation in that very telling video recording, CCTV. It's unfair for me kung hindi ko pakinggan si Kumar dito sa open hearing, tapos kayo napakinggan ko dito. As your allegation na pwedeng patayin si Morales anytime, in any kind of method, in any manner, eh kung mangyari yan after the hearing, kasi you are claiming na talagang magaling ka, marami kang kaso. May binanggit ako dalawang kaso mo. Ngayon, nagsabi ka pa, hindi lang yan, sir. Mukhang talagang parang nakasandal ka sa pader kung magsalita ka.
Sir, kagaya po ng sinabi ko, sir, opinion niyo po yun, pero yung katotohanan po, sa akin po yun. Sinabi ko na po.
So, ibig mo sabihin, totoo talaga yon na nanloloko ka lang?
Kagaya po ng sinabi ko noong unang hearing, sir, niloloko ko po si Romy, hindi po kayo. Pero sila ang nagpasakay sa inyo, hindi po ako.
Anong reason mo? Bakit mo siya niloko?
Kagaya po nung sinabi ko nung unang hearing, sir, meron po sana akong gustong patunayan na dalawang bagay. Yan ang unang bagay na nakarating ako dito dahil sa kwento ko sa dalawa. Hindi po kasama kayo. Siya ang nagpasakay sa inyo, sir, hindi ako.
Ano nga rason? Bakit mo mangloko? Lokohin si itong kausap mo? Para mapatawag ka dito sa hearing.
Kagaya ng sinabi ko pa rin po noong unang hearing, sir, yun pa rin po. Doon ako nakatindig dahil yun po ang katotohanan.
Do you think mapapatawag ka dito kung wala yung hindi pinakita ni Morales yung CCTV? At hindi mo alam na may CCTV recording yon. At hindi mo alam nandun si Morales nung nag-usap kayo.
Kagaya po, sir, ng sinabi ko, sir, iyan po ay lahat ay isang katang isip na para sa kanila lang. Pero ang nangyari, sila ang nagpasakay po sa inyo, hindi po ako. Sila lang po ang pinapasakay ko, sir.
Eh, kaya nga, pinasakay mo siya kasi gusto mo ma-influence ako para maimbitahan ka. Kay gusto mo kunyari mag-present ng legal expertise mo sa paggawa ng preparation report kasi yun ang gusto mong ipakita. Di ba?
Hindi ko po akalain, sir, na, sir, sa totoo lang, sir, forgive me for saying this, hindi ko po akalain na papatulan niyo po yung pang, ano ko sa kanila, sir, eh. Sa akin lang po, para lang po talaga sa kanila yun.
Sinabi mo na nga eh, na iyon ang objective mo.
Yes, sir, pero hindi ko po alam, hindi ko po in-expect na papatulan yun para makarating ako rito.
Do you believe, naniwala ka ba? Maniniwala yung tao sa'yo? Yung sa video na yon?
Wala.
Na mangloko ka lang?
Depende po, sir, yan sa taong nakikinig, sir. Ang akin po,
You are lying!
Come again, sir?
You are lying!
Eh, si, opinion niyan, sir. Sa akin po naman, yung totoo lang.
From sa unang hearing hanggang dito.
As chairman of this committee, I am going to cite you in contempt for lying. Any objection? Hearing none.
I'm ready for that, sir.
You are cited in contempt.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Ha?
Salamat po, sir.
Kumsik, you take custody of this person. Lukuhin mo kami?
May dala na po akong bag, sir. Eh. Kunin mo na yung bag.
Ha?
DDS, you knew that you were already dropped or dismissed from the service. Am I correct?
Your Honor.
Yes or no?
Yes.
Yes. All right. Stop.
Ayan.
Yes. All right. You knew that you were already dismissed from the PNP, and why did you not answer yes dito sa sagot nito? Instead, you answered in the negative. No.
Your Honor, iyan po yung mga dokumento na naiwan ko dun sa PDEA at meron po yan, Your Honor, ano, iba po yung sinubmit. Nandyan po doon sa mga compilation ng file ko, Your Honor. Nandun sa compilation ng file. Yan po yun, Your Honor. Kung makikita lang yung official na sinubmit ko doon sa PDEA, makikita po ron yung mga entry. Hindi po ako nagsinungaling. Nakasaad po doon. Sinabi ko po, Your Honor, during nung recruitment mismo, tinanong po ako na na-drop ka pala. Tinanong po ako eh. Tinanong po ako nung recruitment committee. Kaya nga po, sinabi ko nga po, nag-comply ako. Tinanong pa nga ho nila ako, bakit ka na-drop? Tinanong po nila ako, bakit yung service mo ay putol? Kasi nga, lumabas po dun sa service record. Your Honor, na-comply ko po lahat. Yan pong pinipresent ninyo, ito po maaari na nakuha dun sa aking file. Kaya nga, kung makukuha yung official document na pinail ko,
Sandali, sandali lang. Nakuha sa file mo.
yes, Your Honor.
Eh, paano kung nakuha sa file mo? Bakit sila nagpirma na certified true copy?
Yung nga po, sir, Your Honor, hindi ko...
Sandali lang. Mag-certify sila ng true copy based on their own files, hindi on your personal file. Ganun ang mangyari dyan.
No, Your Honor. Eto, Your Honor, ano, yung mga document na personal file ko na nandun sa PDEA na naiwan. Kaya nga kung ang pagbabasihan natin, Your Honor, yung mismong official document na isinubmit, yun sana ang ipakita. Hindi yung ito lang na, Your Honor, na kulang. Talaga kung magkakaroon po ng pagkakulang, kukulang yan, kaya nga po ako natanong ng recruitment committee.
Sige, sige, sandali. Upidia, Paano yan? Saan galing yung authorized, yung certified true copy niyo? From your own file o personal file niya?
Sir, on the file, on the documents on file with the Human Resources Management Service, Your Honor.
So, okay. So, official file niyo yan.
Yes, Your Honor.
Hindi yan yung personal file niya na nakuha daw ninyo.
Yes, Your Honor, we do not have any knowledge of any personal file as far as the HRS is concerned.
So, that is official file.
Yes, Your Honor.
Okay. So, galing sa official file nila.
Your Honor, Mr. Chairman, ang recruitment, Your Honor, Mr. Chairman, ang recruitment process po sa PDEA, merong minutes of the meeting yan. Nandoon. Meron po yan.
Sandali.
Kaya ako po, Your Honor, Your Honor, ako po ay binigyan ng pagkakataon, Your Honor, na
Sige, tuloy, tuloy mo. Sige, sige. Mabigyan kita ng pagkakataon. Sige, tuloy mo.
Your Honor, binigyan po ako ng pagkakataon na sumagot doon sa mga katanungan ng recruitment committee. Kaya nga po ako, sinasabi ko, nag-comply po ako dahil nga yung po yung nangyari po noong nagkaroon ng recruitment, Your Honor.
Kaya nga, wala ma-question dyan sa compliance mo. Kaya nga na-point ka. Ang tanong lang ito, itong document mo na PDS, yan ang tinatanong ngayon ni Senator Jinggoy. Bakit ka nagsabing no na hindi ka na-dismiss from the service? So yan lang ang simpleng tanong. If you can provide correct explanation, bakit ka nagsabi dyan na no, then maybe this committee will agree with you. Pero kung wala kang mabigay na magandang explanation kung bakit ka naglagay dyan ng no instead of NA. Halimbawa, kung alanganin ka, not applicable. Ganun na lang.
No, Your Honor.
Bakit no ang nilagay mo dyan?
Yang paglalagay ng no na yan, hindi ko po yan nilagay, Your Honor. Yang pong, wala po akong nilalagay na ganyan, Your Honor.
Sino naglagay? Sandali, sino naglagay niyan?
Ako po, pagka ganyan, yung mga entry po na ganyan, hindi ko po sinasagutan, Your Honor.
Kahit NA, sandali.
Pero yung po, Your Honor, ano, Mr. Chairman, ano, yan po, kabilang dun sa aking mga personal file. Kaya nga po nung sinasabi ko nga po, nag-comply ako dahil hiningi po sa akin. Sa katunayan nga po, hiningan po nga ako ng kopya ng service record ng recruitment committee. At doon po, nakalatag po lahat ng aking mga ayos sa serbisyo. Imposible po na papayag ang PDEA ng mga ganyang entry, hindi po yung ganon. Your Honor, ako po, dumaan ako sa recruitment process, mahigpit na recruitment process.
Paulit-ulit na yung dumaan ka sa recruitment process eh.
Yun po yung nangyari, Mr.
Ano, hindi, tanong ko lang sa'yo.
Chairman.
Ibig mo sabihin, hindi ikaw nag-check nitong no? Ha? Ibig sabihin, hindi ikaw nag-check nitong no na tinanong sa'yo, have you ever been separated from...
Yes, Your Honor.
Hindi ikaw nag-check ng no?
Hindi po, Your Honor.
Eh, sinungaling talaga ito.
Hindi po, Your Honor. Kaya nga, Your Honor, Mr.
Mr. Chair, sandali lang.
Chairman.
Mr. Chair, tinanong ko kanina kung pirma niya ito.
And he already admitted na pirma niya ito. Tinanong ko rin kung handwriting na ito. First question, kanina tinanong, "Is this your handwriting?" Sabi niya, hindi niya maalala. Nung present ko ulit yung kanyang, itong PDS sa kanya, pinag-aralan niya, inamin niya na handwriting na raw niya. Now, he is denying na hindi niya sinagot itong isang question. Eh, sino naglagay ng no? Multo?
Your Honor, ito no, yan yung mga naiwan ko ron.
No, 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 no. Did you, oh, PDEA.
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 Sila may galing, sa kanila galing yan,
Yeah.
PDEA.
Your Honor.
Sa inyo raw galing to. Kayo raw nag-check nung fill in the blanks nito.
Your Honor, I am not Jonathan Morales. We, PDEA is not Jonathan Morales.
Mr. Chair. Mr. Chair, I move that he be cited in contempt
Yes, go ahead. There's a motion.
for continuously lying before this committee.
There's a motion from Senator Jinggoy Estrada that the resource person is cited in contempt. Any objection? Hearing none, Mr. Jonathan Morales is hereby cited in contempt before this committee.
Bring him down. Mr. Chair, please instruct the Sergeant at Arms.
Sergeant at Arms, siguruhin nyo hindi magkasamang kwarto yan dalawa, ha? Hiwalay. Thank you, thank you. Hiwalay sila. I just want to be fair in this committee. I just want to be fair and to be transparent to everyone. That's all.